This is fifty Kilos Production.
Sa'yo wala nang hihigit para sa akin mahal. Sa akin ay balewala lang ang mga sinasabi ng iba dahil aking dasal na sana tayo'y tinadhana, na sana tayo'y tinadhana, para sa isa't isa, para sa isa't isa.
Sadyang ang panahon ay minsan mapagbiro. Pinagtagpo tayong dalawa sa takdang panahon at pinag-isa. Walang makakapigil pa sa pag-ibig ko na sa'yo'y nadarama. Di pinagsisisihan ang bawat araw na kasakasama ka. Ikaw ang dahilan kung bakit ang puso ko ay nabuo. Sa pinapakita mo pag-ibig sa akin totoo. Kahit ilang babae pa ang dumaan, sa'yo pa din ang oras at atensyon ilalaan. Tayo nga'y tinadhana para ika'y aking mahalin. Ikaw lang at wala nang ibang susundin. Kahit imposible man ay gagawin.
Sa'yo wala nang hihigit para sa akin mahal. Sa akin ay balewala lang ang mga sinasabi ng iba dahil aking dasal na sana tayo'y tinadhana, na sana tayo'y tinadhana, para sa isa't isa, para sa isa't isa.
Sa bawat pagdaan ng tag, ulan ay wag matakot mag-alinlangan, alisin mo ang habag na bumalot sa malamig na dulot ng kahapon mo. Ako ay amnesia na tatama dyan sa isip mo. Na panalangin ko ay wag na wag ka na sanang matauhan. Mahalin mo ko habang buhay, yan ang dapat matutunan. Sapagkat sigurado na ako sa nadarama, nadarama nitong damdamin na nag-utos na sabihin tara na, halika na, kumapit sa bisig ko. Lakbayin natin ang langit na tinititigan ko. Sakyan natin ang mga ulap na dating tanaw lang natin, upang tayo'y ihatid kung saan nandun ang mundo natin. Dalawa, kung saan walang hadlang, daan ay may hagdan, patungo sa permisyon na ikay aking hagkan. At sabihin sa iyo ang salitang pangako na mamahalin kita walang hanggan.
Sa'yo wala nang hihigit para sa akin mahal. Sa akin ay balewala lang ang mga sinasabi ng iba dahil aking dasal na sana tayo'y tinadhana, na sana tayo'y tinadhana, para sa isa't isa, para sa isa't isa.
Di ko akalain na mapapasakin ka, na gumawa ng dahilan upang magbago na ang katulad ko na ikaw ang dasal. Laman ng puso't isip, palanangin magtagal. Dahil sa ating pagsasama nagawa ang imposible. Ang baguhin ng buo kong pagkatao ay nangyari dahil sa'yo mahal, kay laking pasasalamat. At di mo hinayaan ang pangarap Salamat sa natupad ko na hiling, sana di bawiin. Ano man paghihirap ay asahan papawiin. Babayaran ko ng labis ang mga ginagawa mo. Hindi ko hahayaan na ang luha mo'y tumulo. Sa mata, mahal kita, walang iba. At pangako ko sa'yo, hindi na to mag-iiba. Kaya mahal, humawak ka, kumapit sa tiwala. Ano man ang pagsubok ay ako na ang bahala.
Sa'yo wala nang hihigit para sa akin mahal. Sa akin ay balewala lang ang mga sinasabi ng iba dahil aking dasal na sana tayo'y tinadhana, na sana tayo'y tinadhana para sa isa't isa, para sa isa't isa. Sa'yo wala nang hihigit para sa akin mahal. Sa akin ay balewala lang ang mga sinasabi ng iba dahil aking dasal na sana tayo'y tinadhana, na sana tayo'y tinadhana para sa isa't isa, para sa isa't isa. Sa'yo wala nang hihigit para sa akin mahal. Sa akin ay balewala lang ang mga sinasabi ng iba dahil aking dasal na sana tayo'y tinadhana, na sana tayo'y tinadhana para sa isa't isa, para sa isa't isa.